Yeah.
I'm gonna give it to them.
Yeah, that's okay.
Did you see that small boat?
Yeah, I see.
I think someone's fishing. Ibibigay ko po sa inyo, kayo na magbenta, sa inyo na yung pera.
Huh?
Ha?
Salamat. Sala, ano, sala, oh, salamat na nakakuha kami sa isda.
<laughs> Okay lang, okay lang tatay. She's saying thank you. <laughs> Ah, ito yung ano, kinita niyo. And there we go guys, look. It's a rainbow! <laughs> See guys, after we share a blessing, may biglang kumulay. So guys, uh, marami po tayo ditong isda dahil nag-iipon po si Mariel. So last night lang po ito, po ito nakuha kasi at the moment, gabi po kami nangunguha ng isda ngayon. That's why hindi po muna ako nag-vlog about harvesting fish. So marami pong isda. So hopefully tonight again ay marami pa pong papasok na isda. Marami po din tayong ice na dinala ko dito sa dagat para po talaga ma-reserve and to keep it fresh yung isda. Actually guys, hindi ko pa sa inyo napakita kung paano po talaga mag-harvest sa gabi. Mahirap po siya at malamig po siya. This afternoon, mag-harvest po tayo. So afternoon at gabi, nangunguha ako dito ng isda. So ito, kagabi lang po talaga ito. Marami po siya. Pero gustong-gusto ko po kasi pag nagbenta ng isda, at least dalawang box. Dalawang box kasi ang bilis lang po talaga maubos pag nagbebenta kami sa baryo. Gusto ko po kasi pag nagbenta ako ng isda, mura siya, affordable siya. Para nakatulong na din sa mga baryo-baryo kasi yung baryo kasi wala po talaga yan silang ano, yung tiyangge. So, hoping lang din sila pag may pumupunta doon, nagbebenta ng isda. So, like what we doing. Let's boil some water. Magkape po muna tayo. So, medyo cloudy po ngayon. Yung bungsod natin guys, I have no idea kung may isda po dyan. Siguro sasama si David sa akin this afternoon to check kung may isda po dyan. Hi!
Hi.
Sylvester's cousins here. So, sometimes, may mga visitor si Sylvester dito, mga cousin niya, para may kalaro naman siya. So, usually, pag walang pasok, nibisita siya dito. Sylvester, who is she?
My cousin.
She's your cousin?
This, this is my cousin.
Do you know her name?
Name is Monique.
Her name is Monique.
Let's go, Monique.
<laughs> They love playing together po talaga.
Yes, but I like to play with Vanilla in the swing.
Do you? Watch out ha! Kanina pa yan sila naliligo. Kanina, oh my God. They've been playing for many hours. <laughs>
Hi. Bubbles. So many. There's so many bubbles in the water.
Circle! A circle!
Hello.
Hi! <laughs> We're having coffee here, guys. And Sylvester, we're gonna eat banana or banana bread. They both have banana.
Banana bread and banana, banana bread.
<laughs> Banana bread and banana. Have coffee, honey.
Hey.
Mm. So peaceful. And the cloud is starting already, honey. Look at that, the mountain there.
That's so big.
The cloud is so big.
Look at all the clothes in the rain.
Have some banana, honey.
Thank you.
We're gonna get wet.
We gotta get wet clothes in the rain.
Mm, no, we have to go inside the house.
It's gonna rain?
Honey, can you please come with me this afternoon to catch the fish?
Yes, I will.
<laughs> Rain is coming. Palapit ng palapit na po talaga siya, guys. It's very dark na here. Let's open our window. Oh, malamig to mamaya <laughs> pag maligo tayo. Finally, the rain <laughs> stopped na po siya. Ganon po talaga dito yung weather. Suddenly, uulan. Tapos, napakadali lang po. Look, honey.
What is it?
Did you see that small boat?
Yeah, I see.
I think someone's fishing.
Really?
Look at them, honey.
Really?
Very, very low tide ngayon, actually. Nandun sila, guys, oh. Sometimes, mas malapit pa talaga yan sila dito. Kasi sometimes, dyan sila nagsisimula. I'm just wondering kung ano talaga yung kinukuha nila. Bibilhan po natin <laughs> sila. Pag malapit sila, tatanungin po natin kung ano po yung kinukuha nila. Parang dalawa ata sila. Yung isa, hinihila niya yung bangka. Yung isa ay panay langoy. Panay hanap kung ano yung hinahanap niya. Palagi ko talaga yan nakikita na bangka. Nandito talaga siya dito na area palagi, pa circle-circle. So, maybe nangunguha siya ng seafood, saang or urchin or isda. So, dito po talaga kayo nakatira. Marami talaga kayo ditong makikita na mangingisda. Especially po paggabi, ang dami po nila. Naglalangoy lang sila, ganyan lang talaga sila, pa circle-circle lang sila. Pagdadaan sila dito, guys, tatawagin natin. Tatanungin po natin kung ano yung kinukuha nila. Dahil bibili po si Marielasin. <laughs> Bibili ng seafood. Sana nga seafood yung kinuha nila kasi bibili ako ng saang. Tinamad si Mariel manguha ng saang. Maraming saang dyan. Kawayin natin, guys, parang pauwi na sila. <laughs> Kinakaway. Baka, hala, uuwi na ata sila. Kuya, may isda kayo! <laughs> Kakahiya.
Pauwi na ata sila. Siguro taga doon sila. Kuya, anong kinukuha niyo?
Ah!
Anong kinukuha niyo?
Isda, ma'am, isda.
Isda? May isda ba kayo?
Oo, oh, mayroon.
Pwede pabili? <laughs> Pwede pabili?
Oo.
Ngayon lang po ba kayo nag-start ng isda? Ngayon lang or kanina pa?
Ngayon pa lang, ma'am.
Kanina? Very low tide na mga isda. <laughs> Mas marami bang isda pag low tide or mas maraming isda pag high tide?
High tide.
High tide. Ah. Akala ko nanguha kayo ng saang.
Isda lang, ma'am, isda.
Isda.
Isda og lato na.
Pwede patingin? Ay, lato. Maraming lato dito. Inubos niyo ba yung lato ko? <laughs> Kalatuan ko po yan.
Gamay. <laughs>
Bawal po kayo mga joke lang po.
Konti lang, ma'am, konti lang lato.
So, sige lang, ma'am.
Ay, nanguha talaga sila ng isda.
Da.
Tsaka ang liliit ng isda na kuha niyo.
Mm.
<laughs> Hala ka, umulan.
<laughs> Oh, sige lang.
<laughs> Hala tay, ba- baka gusto niyo ano?
Oh.
Pasok kayo.
Pa panik.
Oo.
Ah, pasok kayo.
Aakyat ay. Oo, akyat daw.
Oh, ta. Kita na pa kayo.
Pasok kayo. Kaya, palagi ko po kayo nakikita dito nangingisda na area.
Oo, yan.
Oo.
Marami ba ditong isda na area?
Kami nga, mayroon nga kayong bungsod, kaya maraming isda dito.
<laughs> Ah, meron nga kami ditong bungsod. Dito namin nilagay. Sig- siguro maraming isda. Nako, hala. Dahil tinawag ko kayo, pasok na lang po kayo dito.
Sige, ma'am, sige.
<laughs> Pasok po kayo. Ay, kanina pa pala kayo ng isda, nangingisda.
Oo.
Kanina pa, ma'am.
Ang liliit ng kuha niyo.
Maliliit. Mga payata lang, ma'am, payata.
Mga payata, yan ang masarap paksiwin.
Oo.
Baka gusto niyo po ng ano. Meron pa ditong, ito yung kinakain namin kanina eh.
Ano?
Banana bread.
Oo.
Oo.
Tay, taga dito ba talaga kayo?
Kaon.
Taga Siargao?
Oo. Taga din.
Saan po ba kayo nakatira?
Sa Liaunan.
Ah, Layaunan.
Liaunan. Oh, diha.
Nandyan lang po guys.
Oo.
Pag palabas po tayo, yan po ang first na isla na makita natin pag palabas talaga tayo.
Kanang tuyo. Oo. Oo. Oo.
So dito talaga yung area nyo.
Oo.
Suki, mga suki nyo dito. Maraming isda.
Unay mga daghang isda sab sa iwa, waya sa bisahay.
Ah, sometimes may isda, sometimes wala.
Oo. Oo. Oo, sa waya.
<laughs> Walang masyadong isda ngayon kasi low tide.
Oo.
Malaki, oh, low tide.
Oo.
Nag
Lubog sa dagat.
Maliit lang ang dagat.
Nagtatago yung mga isda, umuwi doon sa malalim na dagat.
Mm. Dagat.
Mm-mm.
Hindi makita yung hindi makita yung bato.
Hindi makita. Ah, grabe.
Mm.
Ilang ano tay? Ah, ilang taon ka na nangingisda?
Mga forty na, forty na. forty anyos.
Mga forty years na.
Oo.
Ah, ito po talaga yung hanap buhay niyo.
Mm. Mm.
Anak mo siya?
Kapitbahay lang.
Ah, kapitbahay mo lang siya.
Mm.
Kain po kayo, tay.
Pandaing lang, pandaing lang, ma'am.
Mm, oo.
Ah, yung maliliit. Kasi meron din kaming bungsod. Yung maliliit, hindi, hindi namin kinukuha.
<laughs>
<laughs> Hindi kinukuha kasi hindi kumakain yung asawa ko.
Um, malit.
Ay, tay, banana bread.
Oo.
Naku, ala, nabasa na.
Oo. Sige lang, sige lang, sige lang, kay basta man dan kay gikan mi mana.
Sige lang, basa na din.
Oo.
<laughs> Han?
Hmm.
Can you please come out? We have a visitor.
Ah,
Oo.
Asawa ko po, tay. Wala tay si, ano, si Mariel.
Ah. Oo. Rudy, Rudy.
David.
David.
Oo.
Ay, ikaw, ikaw kuya.
Marjon.
Marjon, Marjon. Naku, hala, basa na kayo.
David.
Marjon mo.
David.
Hala, pasok kayo dito, kuya.
Gusto ko.
Remember before, we saw them over there?
Yes.
And I called them. I thought they collecting shell saang, and I'm gonna buy it.
Yeah.
And they come here and look at the fish. Have a look, there's fish over there, honey.
Yeah. Lots of fish.
Yeah.
Yeah.
Hala ka, umulan na. Kanina umulan. Tapos nag-stop, tapos umulan na naman. What time kayo nag-start? Ano, nag-fishing dyan?
Ah, mga ano na, ma'am? Ah, last dis.
Mga ten A M. Hindi ko po kasi kayo napansin kanina. So, saan kayo nagsimula?
Doon po sa lalo kalsada sa
Ay, doon. Nag-start kayo ten A M. The time is around mga nearly twelve. Tapos, in one to two hours, yan ang nakuha niyo.
Hmm.
<laughs> Maliliit lang.
Maliit.
<laughs> Maliliit lang. So, what time kayo mag-stop, tay?
Oo.
mga alas kwatro.
Mga four P M.
Hmm.
Mm. And I remember this morning, I told you we're going to the town in Del Carmen to sell some fish.
Yes. Yeah, I remember.
Maybe if we could give it to them instead. Kagabi pa po ito kuha namin. Grabe, umuulan guys.
Oo.
Kagabi pa po namin ito kuha. Honey, I'm gonna give it to them.
Yes. Yeah, that's okay.
Kagabi pa po namin ito kuha. So, dahil nakita ko, ang liliit ng isda na kuha nyo, <laughs> parang hindi kayo kikita.
Oo.
Ah, ito kuya, oh. Ibibigay ko po sa inyo ito lahat. Ibibigay ko po sa inyo, kayo na magbenta, sa inyo na yung pera.
Ito po, ma'am.
Ha?
Thank you. Thank you talaga, ma'am. Sa ganyan, ma'am, na marami na isda.
Ha? Maraming isda? Hindi ba kayo nag-expect?
Hindi kami nag-expect na ganyan, ma'am.
<laughs> Nice much.
Ibigay sa amin.
Hindi ba kayo nag-expect tayo na ibibigay ko sa inyo ang isda na yan?
Oh, ma malipay kami day, malipay.
Ha?
Malipay kami na kuan kami ng isda.
<laughs> Libre na isda?
Oo.
Hindi na kailangan panain.
Oo, libre na isda.
Pinana ko na.
No, dili na, dili na panaon.
<laughs> Minana ko na kagabi.
Oo, oo.
Sa bungsod yan, dyan.
Pili na.
Wala na kayong makuha na isda dyan kasi pumasok na sa bungsod.
Wala na huli na.
Pumasok na sa bungsod.
<laughs> Wala po ba kayong box?
Wala po, ma'am. Wala kaming dala.
Wala. Baka kasi pag ilagay natin dyan sa bangka, masisira yung ano. So, Ano na lang, ah, ibigay ko sa inyo yung isda, ilagay nyo na lang yung box sa bangka nyo, tapos pag makadaan kayo ulit dito, balik nyo na lang yung
Oo. Oo. Oo.
Oh.
box. Ha?
Salamat sala ano, sala oh, salamat na nakakuan kami sa isda.
<laughs> Okay lang, okay lang tatay. She's saying thank you. <laughs> Sa isda.
Mm, sa isda, oo.
Okay lang tatay, oy.
Oo.
Deserve mo yan, tay.
Oo.
Okay, may mga pamilya na po ba kayo?
Oo. Na.
Ay naku, matutuwa yung pamilya nyo.
Mm. Ma malipay na gyapon mama namo mga anak.
Hindi na kayo mangingisda or mangingisda pa kayo?
Hindi na, hindi naman, ma'am.
Hindi na?
Oh, hindi na, hindi na.
<laughs> Hindi na?
Hindi na.
Kami, oh, hindi na diretso na kami sa Liaonan, Bayer, oh.
Diretso na sa buyer. Ah, Leo, na. Diretso na sila sa buyer, guys. Hindi na sila mangingisda.
Oh.
So, kami honey help din. Guys, bigay ko na lang sa kanila since ang liliit ng nakuha nilang isda. Be careful lang kayo.
Maraming salamat po, guys. <laughs> May isda na kami.
Oh.
May isda na kayo?
<laughs> May isda na kami, may isda.
Ano kami?
<laughs>
Kami.
Ma'am, ibabalik na lang po namin itong box pag may benta na namin ito doon kung magkano yung
Ah.
Oh.
aabot ano yung pera namin.
Oh.
Okay, so guys, babalik daw sila pag may benta nila yung isda.
Oh.
Sige, sige ha.
Oh.
Salamat, salamat din.
Oh, ma'am.
Be careful kayo, baka mahulugan ng bigat pa. <laughs>
Oh. Tay.
Meron.
Guys, grabe talaga. Ang cute ng isda na kuha nila. Very, ano, very low tide, so medyo mahirap. It's okay pag high tide, mas madali. Parang ang liit pa naman ng bangka nyo. <laughs>
Oh, lago.
Oops. Tanggalin na to?
Oo.
Ako, baka mahulog yan. Talayin nyo na lang ng ito.
Oo.
Ingat! Ah, there's a rainbow! <laughs> After we share a blessing, may biglang kumulay. Ang ganda po talaga dito pag umulan kasi may lalabas po talaga na rainbow. I believe po talaga pag mag-share kayo ng blessing, may kulay po talaga yan na ibabalik sa'yo. <laughs> Look, Sylvester! Wow! Ayan guys, parang pa-high tide na po. At tara guys, mag-harvest po tayo ng isda. And of course, kasama po si David. Honey, let's go!
Okay.
How's the water?
Yeah, it's warm.
Is it warm? Woo!
Yeah.
<laughs> Papasok na tayo. Wow! <laughs> Guess what guys? May pawikan na naman po na pumasok. Honey, there's a turtle.
What is it? Really? Another one?
<laughs> I'm not sure kung the same lang po yan or it's another one. Come on, honey.
Here we go. A big fish. Whew!
Can I see a big?
Very long.
It's very big, guys. At nararamdaman ko yung turtle.
Can I see a
Panay walk. It's very, very long fish. Look, Sylvester.
Ganda, tignan ko, mamanga ang baga, oh.
It's very big and strong.
Look, Sylvester, it's so long.
Hi.
Yay! The fish is big and strong!
I know, it's very strong.
Yes.
Here we go, honey. Here's the turtle. You wanna catch it?
Yeah, do you want me to get it?
Yeah, get it. The turtle. He's up there.
I'll just grab it.
Yeah, grab it. If you can manage. <laughs> Otherwise, I have to use net. Not in his mouth. From the back. Ala, ang dami niya ng damage, oh. Look at that.
Mine's hot, Mom!
I know, he's hurt.
Mom, four turtle!
You got him?
Four turtle, Mommy!
Here we go. Poor turtle.
I get hurt.
Is he get hurt?
I, I
What kind of injury did he have?
I have no idea.
maybe.
Maybe from before? Hold this one like this.
Yeah.
Oh, he get hurt. But what
Here we go, honey.
Just a sec.
are you doing inside the net and
I'm getting stuck. You got him? I just have to, I just have to open.
Here we go, guys. Ayan. I-release na po natin siya.
So his head's that way.
Yeah. Here we go.
We're gonna let him free.
Let him free. Ah, where is it?
There he goes.
She is so fast. <laughs> It's so fast.
Yeah, I reckon.
<laughs> Nawala na agad. Grabe. Ito na si Kuya. Nasaan na si Tatay?
Doon, sinaktan ng ano daw.
Nakita ng tiyan?
Oo, kasi malamig daw, nalalamigan.
Ah, <laughs> kawawa naman. Ah, ito yung ano, kinita niyo.
Ito yung kinita. Sa,
Ah, there we go, guys. Look.
sabi niya, ta, two hundred lang ang ano, ratsada, niratsada na lang daw.
Ah, two hundred na lang yung kilo. Tapos yung kinita niyo, four thousand three hundred.
Oh, bali. Oh.
Tapos, twenty-one kilos.
Oh, twenty-one.
Marjon, ito yung name mo.
Oh.
Ah, So at least guys, nakita natin kung magkano yung kinita nila yung sa isda natin. So, ay salamat, yun lang.
Ah.
So hati na lang kayo ni tatay.
Ah. Oh.
Hati na lang kayo ni tatay, no?
Oh.
Sabihin mo si tatay, ano, be careful sa pangingisda. <laughs> Nilamig yung tiyan niya?
Pag lamigas.
Ah, nilamigan.
Sasama sana, kaso ulan na sa ulan na naman sana, maulan.
Maulan kasi, yung ulan keep on and off. Ah, so ibigay mo na lang sa kanya yung ano, yung half, half half na lang kayo.
Oh. Oh, yun. Sa, maraming salamat sa ano po sa isda.
Sa isda.
<laughs> Kala ko lang dito tinawag mo kami kaya kala kala ko kakain lang na kung mayroon ano
Isda. <laughs> Nako, okay lang. Ay, share share lang sa blessing kasi marami namang isda pumasok kagabi sa bungsod.
magbenta lang kami oh.
Pero salamat ha, kita-kits lang tayo dito sometimes.
Oh, susunod.
Yay! <laughs> It's all po guys. Sarap po sa feelings na nag-share-share po tayo ng blessing. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like and subscribe to my channel. Bye!